This is the day, mga kabarangay, mga anak, mga ka-Antipolenyo. Hahanapin natin yung clinic ni Doctor Ian Polillo. So, andito tayo ngayon sa Antipolo, maglilibot-libot at malapit lang daw ito sa may City Hall dito sa Antipolo. So, tapat daw ito ng private, private na parking lot.
Ito yun.
So, hanapin natin. So, gilid lang ito, left side. Uh, kung galing ka ng simbahan, right side.
So, from there dun sa private parking guys is diretso ka pa, lakad ka pa kaunti.
Okay, ng simbahan. So, yan, lakarin mo lang. Sa may unahan banda. Okay.
Tapos, tapat ng number sixteen, tapos ito yung, yung may samgyupsalan sa taas.
So, pag may nakita kang kotse na gray, ayan. Sa taas ay samgyupsalan, pamor, one ninety-nine lang.
Ito. Ayan, ito nga yun.
Ayan.
So, ito nga yun.
Polillo Dental
Tara, let's go.
Clinic. Ayan. So, di ba bagong renovation yung clinic ni Doc. Kinakabahan ako. Ayan, busy si Doc. Ewan ko ba kung bakit, kung kailan ako magpapa-cleaning at pasta lang, eh, nakaramdam ako ng katakot. Ayan, next na tayo.
Ma- mas parang kinabahan ako magpa-pasta, Dok, kaysa magpabunot.
Pasta. Posto na ano, Boy Abunda.
Ay, hello po.
Kay Boy Abunda.
Um,
Makaway naman.
ayan, kaway po si Doc ay. Mag magpapa-cleaning kami. Sa totoo lang, mas kinabahan ako magpa-cleaning kaysa magpabunot.
Ano ba magawa mo?
Ano po, ah, pa-cleaning po tapos papasta po.
Ah, clean.
Opo, ayan. Sa ano ni Doc.
Okay, wag na natin patagalin pa mga anak. Upo ng nanay nyo sa trono para masimulan na natin ang general cleaning ng ngipin ng nanay nyo. General cleaning talaga. Kung inyong matatandaan mga kabarangay, mga anak, si Doctor Ian Polillo po ay ang ating dentista na bumubunot sa atin ng libre sa ating mga barangay. Magpapalista ka lang at magtsatsaga kang maghintay. Siya nga po ang bumunot ng dalawang ngipin ko ng sabay sa loob ng isang oras. Kasi ayaw talagang humiwalay at ayaw mapabunot ng ngipin ko, nagmamatigas. Pero partida wala po talaga akong naramdamang sakit. Mas masakit pa nung iwan niya ako. Diba? <laughs> Sa totoo lang ay isa din ako sa mga takot sa mga dentista. Takot mabunutan ng ngipin, takot magpapasta, takot makaramdam ng kahit na anumang sakit. Pero dahil tiwala ako sa mga kamay ni Doctor Ian, kaya naman bumalik ako at nagsadya sa kanyang klinika. Nakakahiya man kay Doc dahil sobrang dumi talaga ng ngipin ng nanay nyo dahil huling nagpa-cleaning yata ako at pumunta sa dentista eh dalaga pa ako at kumusta naman ngayon may mga anak na ako, binata at dalaga na.
Dahil nga sa hirap ng buhay, eh mas priority ko yung pangangailangan ng mga anak ko kaysa sa pangangailangan kong pansarili. At dahil kailangan ko ng malinis na ngipin na ihaharap sa camera at sa mga sumusuporta at nanonood sa akin sa T V, ay kailangan kong alagaan ang aking ngipin at ang aking sarili. Kaya naman talagang naglaan ako ng pangpalinis ng ngipin ko at pampapasta. Tunay na nakakabawas naman talaga ng confidence, kumpiyansa sa sarili kung madumi yung ngipin natin o merong bungi or sira. Kaya dapat alagaan natin ang ating mga ngipin. Sa kagaya kong takot sa mga dentista, eh, lakasan nyo lamang ang inyong loob. Yakang-yaka yan. Wala pa yan sa sakit na mabroken ka. Kaya mo yan. Hingang malalim. Face your fear, sabi nga nila. At sa mga taga-Antipolo, maaari po kayong magsadya sa mga barangay nyo kung wala kayong pambayad, pambunot ng ngipin, dahil talaga namang napakamahal magpabunot ngayon ng ngipin, magpapasta, magpa-cleaning. And then, kung gusto nyo naman po ng mura at maalagang dentista, eh punta lang po kayo sa klinika ni Doc Ian Folilio sa Folilio Clinic. Malapit po yan sa City Hall. Uh, left side ng simbahan, right side naman po ng City Hall. Tapat lang po yan ng private, private parking lot. Sa may unahan banda, makikita nyo na po si, makikita nyo na po yung clinic ni Doc Ian. Mas masarap ngumiti at magtrabaho, magpatuloy sa buhay na kumpleto ang ngipin at meron kang malinis na ngipin na ihaharap sa madlang people. Kaya naman sobrang thankful and grateful ang nanay nyo dahil dati bucket list ko lang to, pangarap ko lang to, pero kita nyo naman, 'di ba? Napakabuti ng Diyos. Eh, nagpapasalamat ako sa maraming nagtitiwala, sa maraming project at marami pang project na paparating. At unti-unti yung mga bucket list natin, mga pangarap natin, ay hindi natin mamamalayan, nasa harapan na natin. Ugaliing magdasal, magpasalamat at humingi ng tawad sa Panginoon. At hanggang sa muli mga kabarangay, mga anak, mapapanood niyo po ako muli sa G M A seven tuwing Linggo eleven P M at sa G T V channel naman po tuwing Sabado ten thirty sa Cayetano in Action with Boy Abunda. God bless everyone and maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik nyo sa mga vlog ko, sa patuloy na pagsuporta nyo.
Kung ayaw ko natatanggal, dito, dito.
Mm.
Baka ano yan, tagal na nakasak. Okay lang.
Mm.
Bibili kami ng ice cream. Bibili ko ng bigas. Pwede na kumain ba? Parang na, breakfast ko. Bibigyan ko yung one thousand.